Hello guys! So ngayon ang topic natin for today's video. Itong mantika, pinabili ko kasi ito dyan sa Kalapati. Para, kasi, para, para hindi masyado malayo. Pinabili ko yung mister ko kanina kasi bumili rin siya ng gamot. Ngayon, sabi ko, napansin ko lang itong takip niya, ma-dirty, madumi. Kasi kapag bumibili kami ng ganito, gumagamit din kami ng sarili namin. So gusto ko kasi, kung ano yung mga tinitinda, tinitinda ko dyan, ganon, ginagamit din naman namin yun. Kaya, syempre, ang pangit naman kung madumi, di ba? May mga nabi, may nabibilihan ako nito sa bayan, pero malinis naman kasi. Ito kasi ang napansin ko kanina kasi magre-repack na sana ako dahil para pag may bumili. Kaya lang, oh, Zay, kung alam kong busy ang buhay ng mga, ano, mga nagtitindahan, pero wag naman ganito, oh. Kasi tulad niyan, yung binilihan namin nito noon, kasi one time bumili na ako sa kanila. Napansin ko yung isang tray ng itlog, may mga jipis-jipis, day, may mga ipis na maliliit. So, ang ginawa ko, tinanggal ko na lang yung tray, tapos pinunasan ko yung mga itlog, saka ko siya nilipat doon. Tapos ngayon, bum-, ah, bumili rin kasi ulit yung mister ko ng itlog, tsaka ito. Tapos ga-, gagamitin ko na dapat siya kanina, kaya lang may napansin ako sa ilalim. May mga, ano siya, may mga lumulutang. Day. Ito pinakamalala. Meron siyang G P sa loob. Ire-repack ko sana siya. Pag ano ko kanina, dahil kasi nandirito, nandirito siya eh. So bubuksan ko na dapat siyang ganun. Nakita ko dito, bumababa yung ano, yung maliliit. Dalawa ata or tatlo yung nakita ko. Wait lang, tatang baka makita. Baka makita sa video. Ayan oh, may lumulutang dyan. Ano ba naman yan? Oh! Ayan! Ayan! Ayan yata yung ipis. Ayan, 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 ayan. Nakikita ba? Ayan, oh. Ayan. May kasama pa yan. Ayan, oh. Ayan pa isa, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayun po, oh. Ayan na siya, oh. Ayan, oh. Ayan. Ayan na siya. Oh my God. Diba?
Ang dumi naman nila.
Sasauli ko to.
Alis ka.
Isasauli ko to dahil napakadami talaga. May mga langgam-langgam pa na maliliit. Ito, oh. Ay, naku. Ayan, oh. Nakikita ba? Ito, oh. Ayan, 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 ayan. Bumababa na kasi siya, eh. Kaya kayo guys, maging ano din, titignan nyo rin muna. Lalo kapag ano ang tindahan eh, iilan lang ang nagmamanage. I mean yung may-ari, tapos hindi sila kumukuha ng tao para magre-repack, ganun. Kasi itong mga ganito, binibili rin nito, ang alam ko, binibili ang konti-container. Ngayon, isasalin mo siya dito. Ang lalagyanan, kailangan mong bibilhin. Binibili nila yan minsan sa mga, ano, pero lilinisin pa kasi yan. Gano'n kasi process niyan eh. Lilinisin mo siya, tapos papatuluin mo. Siyempre, maproseso yun, lalo kung malaki yung store. Kailangan mo talaga ng mga tao na kukunin. Kasi pag hindi ka kumuha ng mga tao, ganyan kadugyot.
Day, oh.
Sayang ang binayad mo.
Paano mo gagamitin, oh. Isasauli ko to, sasabihin ko rin syempre sa tindera na, ang dugyot nito! Char! <laughs> Sabihin ko syempre, wag naman ganito, oh. Para lang kumita tayo, Jai. Wag naman ganyan, oh. Ayan siya, oh. Oh. Hindi yan ano, ah. Hindi yan joke. Tsaka hindi naman ako tanga para lagyan ko ng mantika to. Ay, lagyan ko ng laman sa loob. Tsaka ang dami niya, eh. Never again sa store na yon, hindi na ako ulit kukuha doon. Kasi sayang sa pera. Kayo, mag-ingat kayo. Bibili kayo ng ganito, pero makikita nyo naman sa lalagyanan yan eh. Pag malinis mula sa taas, ganyan. Tapos, yung loob niya hindi masyadong maitim. Day, ang itim mo, hindi naman ganito sobrang kalm. May mga nabibili ako hindi ganito kaitim. Ganyan. So, kapag tayong mga nagtitindahan, wag, wag natin pipiliin yung mga makamura lang. Di bale nang may, may dumi. Tapos, ma-, mas mataas ang benta. Wag nang ganun. Doon tayo sa medyo mahal pero mabebenta naman natin, safe naman yung mga tao. Kasi ginagamit din namin to eh. Pangit naman kung gumagamit din kasi kami dito sa mga tindahan namin. So, yun lang. For awareness din. Titignan ninyo yung mga binibili ninyo. Bago ninyo gamitin, tignan nyo. Bago ninyo bilhin pala, tignan ninyo muna yung ilalim. Kasi diyan nag-iipon-ipon yung mga yan eh. Check ninyo ilalim kung wala bang mga nakalaylay katulad yan. Ayan oh. Ayan siya oh.
Paulit-ulit.
Nakakadiri. <laughs> Yun lang.